Oh, sino yun?
Di ko alam. Titignan ko muna kung sino yun.
Hi, mahal. Namiss kita. Mahal, may sasabihin pala ako sa'yo.
Ba't hindi pa yan mawala-wala? Ang sabi mo hindi na siya babalik dito. Ba't nandito yan?
Mahal, kamusta?
Ha?
Mahal, kamusta?
Okay lang. Mahal, nagugutom ako eh. Okay lang kumain muna tayo?
Ano na? Palayasin mo na nga yan. Okay na tayong dalawa tayo eh.
Tara sa kusina. Paghahanda kita ng pagkain.
Mahal, CR lang muna ako.
Sige. Lumabas ka na habang wala pa siya.
Nakakainis ka na, Efren ah. Pagod na ako nakakatatago natin. Gumawa ka ng paraan.
Basta, lumabas ka muna ngayon.
Babalik pa rin ako dito mamaya.
Eh, mahal, sorry, ikaw na nag-asikaso.
Ano, mahal?
Sorry, ikaw na yung nag-asikaso ng pagkain.
Okay lang, mahal. Matagal din ako nawala eh.
Oh my gosh, Besh! Buti nandito ka na. Kamusta ka?
Okay lang, Bes. Wala bang babae tong asawa ko habang wala ako?
Kung alam mo lang, ako ang babae ng asawa mo.
Ano, Bes?
Wala, Besh. Good boy yan.
<laughs> Okay. Besh, may ano pala, may hinanda ako. Pagsaluhan natin. Kunin ko lang yung iba.
Ba't di mo pa kasi lasunin yan? May kilala ko mabibilhan. For sure, isang subo lang yan. Malalagotan na yun ng hininga.
Kung ano-ano yung iniisip mo. Nandiyan lang siya, oh.
Bakit? Maririnig ba tayo niyan? Eh, bingi yan eh. Sana nga hindi na bumalik ang pangrinig niya eh. O kaya, tuluyan mo na lang. Para masolo na kita. Ayaw mo ba sa akin?
Gusto, pero... Sige, huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan. Kain tayo.
Thank you.
Besh, pasensya ka na ah. Yan lang kasi yung pagkain eh. Kasi, nako, tagal kong nawala. Tsaka, nako, yung asawa ko, hindi man lang nakapag-grocery.
Siyempre, lagi kami kumakain sa labas. O, okay lang, Besh.
Sige, kain na kayo. Masarap ba?
Siyempre, hindi. Walang lasa yung luto mo.
Naku, Bes, pasensya na ha. Hindi ko kasi luto yan eh. Ininit ko lang, tsaka instant yan.
Okay lang, Besh. Besh? Nakakarinig ka na?
Ah, ha? Ah, oo. Kaya, nako, pasensya na at hindi masarap yung luto.
Mahal, kanina pa?
Oo, mahal. Actually, yun yung sasabihin ko kanina, yung umuwi ako. Na sinabi ng doktor, bumalik na yung pandinig ko. Kaso, bigla kasing may sumabat eh. Kaya, ayan, hindi natuloy.
Ang alin?
<laughs> Bakit naman mukhang tarantang-taranta yung dalawa kong minamahal? Ang asawa ko at ang best friend ko. O may epekto na ba?
Ang alin nga?
<laughs> Eto, yung lason na nilagay ko sa pagkain nyo.
Mahal?
Walang niya ka. Mamamatay tao ka!
Alam nyo, dapat lang sa inyo yan. Nang mabawasan naman ng masasamang damo sa mundong to. Grabe, no? Wala kayong konsensya. Handa kayong pumatay para sa sarili niyong kaligayahan. Ang gagaling niyo magplano. Kaso mas magaling ako.
Walang niya ka. Mamamatay tao ka!
Alam mo, ang dapat mong gawin, humingi ka ng kapatawaran. Mamamatay ka na nga lang eh. Susugod ka pa. Nang baka sakaling makapunta ka pa sa langit. <laughs>
Mahal, mahal, sorry. Sorry na. Mahal.
Alam mo, para yan sa kawalang hiya na ginawa mo sa akin. Hinding-hindi kita mapapatawad. Kayong dalawa. Oops. <laughs> 5 minutes na lang pala. Malalagutan na kayo ng hininga. Good luck sa inyo, ah.
Mamamatay na ako. Ayoko pa mamatay.
Mas lalo na ako. Alam mo, kasalanan mo to eh. Kung di mo ako nilandi, di sana tayo mamamatay.
Anong ako? Mas kasalanan mo kasi pumatol ka. Ang kapal ng mukha mo. Mamatay ka na sana.
Mauna ka. Malandi!
Ah!
Landi mo.
Hello po.
May tubig ba tayo doon?
Ganyan.
Ano ba?
Ay, POB.
<laughs> Eh!
Ice cream!
POB.
Ay, sorry.
Bata ka pa ba? Para hindi na Winslet eh.
Paano yung sign language? Ah. Ay.
May bata.
Yung dulo, may hindi ko pa rin yung sa dulo. Ito pala ako
Asang part?
Yung sa, isa, medyo doon sa may baba na yung, na ano na, yung huli, oo.
Ay, sa... Masarap ba? Oo. Masarap ba?
Ano ba yan? Akala ko hindi pa siya makakauwi.
Hindi ko alam. Basta dyan ka lang. Titignan ko lang kung sino yung dumating.
Dito ka dumaan.
Ay, kita ba?
Kita ka.
Eh,
Tsaka ang bilis.
ay, big.
Sinyasa mo na lang si ano.
Ah,
Paano ba?
Mahal.
Teka, peso. Kabila, kabila. Kabila ba yun?
Dito yun eh. Okay lang, inulit naman sa umpisa eh.
dito kami nag...
Okay, hindi, may establish na ako kanina na buwelo lang naman to.
Kaya nga.
Okay, ready, 3, 2, 1, action.
Ah, sige, kain na kayo.
Kain ka pa.
Sino na?
Ano, nakapokus ka na sa pagkain, be.
Ay, ano yung sasabihin ko dyan?
Friend, gutom na gutom ka na.
Oo.
Basta ipakita niyo kakain kayo. Kasi
Kainin niyo
Ah,
nga, kayo yung
talaga.
kakainin.
mamamatay. So
Kainin niyo.
Ah, okay.
parang manonood lang ako. Tapos sabihin ko, masarap ba?
Ah, go.
Ulit tayo sa simula. Pagdating.
Ah, babalik ko yung ano.
O na, butang na tanan.
<laughs>
Lagot na ko.
Legit?
Oh, balik.
Wag, wag.
Legit? Legit.
Sige, balik niyo.
Hindi naman hagip.
Okay, from the start.
Hindi naman hagip eh.
Ah.
Kasi mawawala yung thrill.
Rigor! Sa lines, manggod rigor. Focus manggod ka sa rice good. Sa lines ba?
Ah, ay, doon kami.
Sorry. Okay. Balik, balik, balik.
<laughs> Kakain lang pala.
Kakainin niyo yan, ha?
Oo.
Sige, kain na kayo.
Ano ba ito na? Walang lasa.
Hindi, magtatanong pa ako kung masarap pa.
Ay, ano ba?
Hinihintay ko kasi magsubo ka.
Oo, ay, oo.
Sumubo ka agad. Pag sinabi ko, kain na kayo, subo ka agad. Kasi mamamatay nga kayo.
No, sumuko na ako.
Ano ba nilagyan mo ng lasa? Di ba pancit canton? Lahat?
Parang lahat na kasi nga, inano.
Iinis na ako. Kata to.
No.
Dami na.
So, pag sinabi kong, sige, kain na kayo. Tapos, subo ka agad para dalawa lang kayong kumain.
Ano kayo dito?